Grabe mga kaiwan, napakaastig naman ang water filter na ito. Kahit madumi ang tubig, pag ginamitan mo dito ay pwede nang inumin. Gamitan nga ito ng one point five bottle, pinutol sa gitna, nilagyan ng bulak, dinurugan ng uling, buhangin at saka bato at hinalukan ng maduming tubig. Ayun, na-filter na siya. At hindi na nga tayo nagsayang ng panahon mga kaiwan, dumaan tayo sa dagat para kumuha lamang ng buhangin para gamitin natin sa ating D I Y filter. Ayun mga kaiwan, nakakita ako ng disposable cup at yan ang nilagyan ko ng buhangin. Tapos ko nga makakuha ng buhangin ay uuwi na ako para simulan ang ating D I Y filter experiment. Mga kaiwan, nandito na ako sa bahay at syempre i-ready na natin yung mga materyales sa ating gagawing D I Y filter. Kaya let's go! So, ayun mga kaiwan, ito palang tubig ng uh, gapi ko. Ang filter natin, ayan. Ganyan siya kadumi mga kaiwan. Tingnan natin kung kayang palinawin ng ating D I Y filter. Dito na yung mga materyales natin. Meron tayong bato, buhangin, syempre di mawala ang uling, one point five bottle na walang laman, at syempre yung bulak. Gagawin na natin kung legit ba talaga ang D I Y filter nga nakita natin sa TikTok. Alright! So, ito na mga kaiwan. Simulan na natin yung D I Y filter. Ang una kong gagawin mga kaiwan is puputulin ko muna tong one point five bottle. Naputol na natin natin one point five liter at syempre tanggalin natin yung takip. Yan, <laughs> alright, di ba? Then ang unang gagawin natin is lalagyan natin siya ng bulak. Ayan, bulak. Dapat natin. Then, then second step natin mga kaiwan is yung uling. Ito namang uling is dudurugin natin to. Ayan mga kaiwan, oh, durog na uling. Alright. Okay. Ayan, may uling na siya mga kaiwan. Ang susunod natin gagawin is lagyan natin siya ng buhangin. Ayan oh, buhangin. Tingnan natin kung legit siya. Ayan oh. Ayan. Siguro damihan natin ng konti, no. Tapos, ang sunod nating ilagay is yung bato. Ayan, yung graba. Oh, makulay pa yung graba ko, oh. Ayan. Ayan na mga kaiwan, ganun lang kadali. Ganun lang kasimple. Yung moment of truth. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung totoo. Ayan. Alright. Simulan na natin yung moment of truth. Gani, ganito kadumi ang tubig mga kaiwan na galing sa pan ng palaisdaan ko. Galing to sa mga gapihan ko. Ito ay filter na. Tingnan natin kung kaya niya itong palinawin. Okay. Ayan na mga kaiwan. Tingnan natin kung kaya. Ayun na. Ayun na. Ayun na mga kaiwan. Tingnan natin kung anong diferensya niya ah. Dadagdagan ko pa kasi parang kulang eh. Ayan, dadagdagan natin para makita natin yung totoong ano. Tingnan natin yung kaibahan. So, antay lang tayo mga kaiwan ng saglit. Ay, luminaw oh. Tingnan nyo guys oh. Tingnan nyo mga kaiwan. Luminaw oh. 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 Oh, di ba ang galing? Ang galing. Legit. Linaw ng tubig oh.
Ayun oh. Oh. Antayin natin mapuno mga kaiwan, tapos i-compare natin siya sa ano, sa lumang tubig. Ito yung pinilter sa D I Y filter na. Tingnan mo mga kaiwan, ba napakalinaw? Oh, ang linaw niya na, oh, may dumi pa. <laughs> Na ano sa, ayan oh, malinaw na siya. At ito naman yung hindi pa na-filter. So tingnan mo ang diferensya. Oh. Di ba ang layo? Di legit siya mga kaiwan. Success yung experiment natin mga kaiwan. Tingnan yung maigi ay ipopokus natin. Ito yung na-filter sa D I Y filter natin. Yan ang tubig niya. Ito naman yung tubig na hindi pa na-filter, yung galing sa pan. Di ba? Ang galing. Legit!